Yung necklace na suot niya, yan po ay nagkakahalaga ng eleven million na nagkakahalaga ng one million thirty-seven thousand.
Ring.
Bracelet na nagkakahalaga ng two million.
Roll.
Rolex Daytona, sixteen million pesos. Welcome mga kabayan sa bago na namang episode ng ating DawagTV News and Reaction. So for today's video, pag-uusapan natin yung mga everyday items na suot nitong si Miss Mayor uh, Alice Guo. Yung mga damit niya, yung mga alahas niya, relo, yung mga ganyan. Kasi uh, sa Senado, sinabi niya na simpleng mamamayan lang daw siya. So patutunayan natin na ang simpleng mamamayan ay hindi nagsusuot ng mga ganto, uh, ganto klaseng kamamahaling bagay. Pero before that guys, um, napansin natin na most of our viewers are actually new viewers. Please subscribe. Um, malaki po ang maitutulong niya sa mga content creator na kagaya ko para makapagpatuloy kami sa paglikha uh, at paggawa ng mga gato, ganitong klaseng content. So umpisahan natin sa uh, picture na ito or sa outfit niya na ito. So dito guys, makikita nyo na siya ay may suot na Ralph Lauren check plaid midi dress. Ang presyo ng damit na ito ay eight thousand nine hundred pesos just for the dress, guys. Pangalawa is Bulgari Serpenti Viper Necklace. So ito yan, yung necklace na suot niya. Yan po ay nagkakahalaga ng eleven million nine hundred thousand pesos. Araw-araw, simpleng mamamayan pero may suot na milyones. So <laughs> kukuhain natin ang ating calculator. So ilabas natin yung calculator natin. Medyo masyadong malaki ang aking calculator. Paliitin natin. Ayan, para makikita natin siya dito. So eight thousand nine hundred pesos plus eleven million nine hundred thousand. Yan. Ang susunod na item ay ang kanyang Bulgari Serpenti Viper Ring na nagkakahalaga ng one million thirty-seven thousand. one million thirty-seven thousand. Next is Bulgari Serpenti Viper Bracelet na nagkakahalaga ng two million six hundred thirty thousand.
And last but not the least is the Cartier de Panthère Ring. Sorry, hindi ko <laughs> alam kung paano bigkasin. Medyo mahirap. Ganyan ang mga gamit ng mga mayayaman. Mahirap bigkasin. So, one million six hundred eighty-three thousand. So, at any given day, siya po ay nagsusuot ng mga gamit na nagkakahalaga ng seventeen million two hundred fifty-eight thousand nine hundred pesos. Yan po ay hindi simpleng mamamayan. Ang simpleng mamamayan, magsusuot yan ng tag two hundred na t-shirt, three hundred na t-shirt, mga ganun lang ba? Pero ito, seventeen million. Paano mo masasabi na ikaw ay simpleng mamamayan? Next is itong kanyang Louis Vuitton crewneck na nagkakahalaga ng sixty-three thousand pesos. So, add natin yan. sixty-three thousand pesos. Yan ay ginagamit niya sa flag raising lang ng uh, Bamban Municipal Office. Next is, ito naman. Ewan ko kung saan niya ginamit to. Louis Vuitton long sleeves na nagkakahalaga ng one hundred eighty thousand pesos para sa isang damit. one hundred eighty thousand pesos po. Next is yung Bulgari Serpenti bag niya na nagkakahalaga ng two hundred thousand pesos. So move on naman tayo dito sa, actually meron ako nakitang video dito sa, um, tawag nito, sa TikTok, credits to Day Morales. To play natin to.
We have the Jimmy Choo na pumps ni Mayor at one hundred ninety-five thousand pesos.
Okay, Jimmy Choo pumps na nagkakahalaga ng one hundred ninety-five thousand pesos. Next.
Next is the Goyard tote bag at three hundred forty thousand pesos.
Wow! Goyard tote bag na nagkakahalaga ng three hundred forty-five thousand pesos. Oops, mali. three hundred forty-five thousand pesos. Next,
Sana all. Givenchy na white leg trouser at ninety-three thousand pesos.
for a trouser, you would pay ninety-three thousand pesos. ninety-three thousand pesos. Next item.
We have the Jimmy Choo na pumps ni Mayor.
Actually, yun lang yung tatlo from Day Morales. So, so far, siya ay merong gamit na nagkakahalaga ng eighteen thousand three hundred thirty-four thousand, eighteen million three hundred thirty-four thousand nine hundred pesos. Yan ay para lamang sa apat na outfit. So, meron pa ako dito. Ito so far yung pinakamahal niya sa mga nakalap ko. Chanel C C Flap Big Quilt na nagkakahalaga ng three hundred fifty thousand pesos.
And last but not the least, ito yung Rolex Daytona. Iilan lang sa buong mundo ang merong Rolex Daytona. Kabilang po dyan ang, ang uh, wife ni Senator Manny Pacquiao, dating Senator Manny Pacquiao. So alam naman natin na bilyonaryo talaga yung mga taong yun. So can afford talaga sila at alam natin kung saan nanggaling yung yaman nila. So no questions about that. Hindi natin maki-question kung paano sila nakabili ng ganito, ng ganito klaseng kamamahalin na, na relo. Rolex Daytona, sixteen million pesos. So let's add that plus sixteen million pesos. So dun pa lang po sa apat, apat ba lima? Let's check. Lima. Sa limang outfit nitong si Mayor Alice Guo, na-calculate natin na siya ay merong thirty-four million six hundred eighty-four thousand nine hundred pesos. Take note, only for four or five out outfits. Hindi po yan um, simpleng tao. Hindi po ganyan yung masasabi nyo simpleng tao. Kasi yung halaga pa lang ng mga luho mo, mga damit mo, alahas mo, is bahay na ng isang milyonaryo. Napakalaking bahay na po niyan, no? So, kayo guys, kayo ang mag-decide, saan niya ba kinuha tong mga gamit na ito? Kasi I don't think na ang isang farm, chicken farm and a pig farm would be able to support this kind of uh, luho, no? So, uh, maraming maraming salamat guys for tuning in. Again, please guys, don't forget to subscribe. Malaki po ang maitutulong niyan sa mga content creator na kagaya ko. Thank you so much and thank you for watching. See you on the next vlog.